Marla! Ikaw ba yung may gawa dun sa, sa nakasulat sa banyo?
So, nabasa mo na pala. You know what? You have to thank us, ah. Dahil ngayon, mas mapapansin ka na sa school.
Hindi ako papansin. Baka ikaw yung papansin. Ano bang ginawa ko masama sa'yo? Bakit mo ginagawa miserable ang buhay ko?
Bakit ka ba nagagalit? Di ba nga dapat matuwa ka na ibinabaksak kita? Yun naman yung gusto mo, di ba? Mapunta sa lupa. Kaya mo nga pinatulan si Tisoy eh.
Mo isasali si Tisoy.
Bakit? Nahihiya ka?
Hindi ko siya kinakahiya. At kahit kailan, hindi ko siya ikakahiya. Alam mo, dapat ikaw nga yung mahiya eh. Sa pinagagawa mo sa akin, sa trato mo sa akin. To think na sampid ka lang sa bahay namin.
Bawiin mo yung sinabi mo.
Sampid ka lang.